Hello po mga kabeli.
So yes, makulay na buhay mga Kabelly, another vlog for today. Ayan, nandito po kami ngayon sa, saan tayo nandito sa bus.
Sa bus po.
Yan, may field trip po ngayon si ate, si Ayla. Yan. Field trip ngayon ng N C A P. Yan, Elementary Department.
Guys, hello kayo.
Oh, ayan, yung mga classmate niya. <laughs> Hello po. Yung mga classmate niya nasa likod.
Si Pia. Naging mahiyain. <laughs>
<laughs> Yan, papunta tayo. Saan kayo nakapunta?
Gardenia, gingerbread, and Tagay, ano, Sky Ranch Tagaytay.
Ayan, Sky Ranch, Tagaytay po yun ang punta namin. Ang time check po is five thirty po. Hindi pa umaalis yung bus. January sixteen po ngayon.
Adonis. We are grateful that you made this educational field trip possible. May our objectives in doing this activity be realized and may we use all the things we learn from.
Umalis na po kami. Umalis na yung bus. Uh, excited na excited po si Nadine. <laughs> Hindi makapakali.
Gardenia ba una? Gardenia ba una?
Ah.
Gardenia ba una?
Okay, good morning everyone. Ayan, mukhang tulog yung mga bata natin. Again, good morning everyone.
Morning!
Ayan, okay. So, uh, magpapakilala po muna ako. My name is uh, Desiree po. Ako po yung magiging tour guide niyo ngayong maghapon. Uh, pwede niyo po akong tawaging Ate Ri. And kasama ko po si Coach Cap. Ayan, okay. Huwag niyo po kakalimutan yung ating bus number. And then meron naman pong nakalagay na tarpaulin sa harapan ng bus natin para mas madali po nating makita pag nasa
Nasa N L E X na po.
First des- destination po namin, Gardenia. Ayan, nagdadala yung mga Classmate din natin, oh, nagkaka...
Ay, ay, ay,
Huwag kayarutan, anak.
Group tayo.
Birthday niya po. Bawal po mag, ano to, video sa loob yan. Bawal. Hanggang dito lang po sa labas yung video namin.
Mami, bawal daw.
Kaway ka muna, Samantha. Kay ma.
Hi po.
<laughs> Bawal sa loob lang. Sa loob. <laughs>
Ito naman si mother. Uy, Mikmik. Ay, si Teacher Raquel. Teacher Raquel.
Yan, dito na may free sample na. Pwede na po dito mag-picture sa labas. Yan, mga bata. Sa labas na po. <laughs> May free toast, toasted bread. Ayun o, yan. Pupunta po kami dito sa bread store nila. Na po kami. Bread store. Dito, factory price daw po ito. Mura lang. Dito pwede na po mag-picture. Yun. Bili ka ba na? Bili kang tinapay. Kay nanay, bili mo. Yun. Muffin yan eh. Chocolate muffin. Yan, dito po mamimili. Factory price. Ah, souvenir shop din. Souvenir items nila. Tsinelas, bag. Yan, papunta naman kami ng gingerbread. Alfonso Cavite po pala yung aming ano, second destination.
Kaya mama, ako ibibigay. Kaya mo yan. Nahihirapan na kami huminga.
Dito po kami sa Gingerbread. Ah, layo rin po ng Bagong after Tagaytay. Gingerbread House. Picture kayo, be. Dali. Paano?
Yan, again po, humanap lang po tayo ng kahit aling seats po dyan.
Ay, nauna po mga students. Meron daw po sila activity dito.
Pang bata lang talaga siya, pang elementary.
Oo. Eh, pambatang pambata po talaga Dito, gingerbread. May activity pa po sila doon.
Ayan, so madami po. O, sige, baba po muna ulit yung ating kamay. Ngayon naman po, sino? Uh, Gingerbread Man Cookies.
Ayan po.
Kopyahan.
May pa ano pa po. Pati po kami merong ano project. <laughs> Mga parents. Yun. Gagawa po kami ng ano. Ano to? Ginger man daw po. Di-design. Meron po ang premyo. Yung student tsaka mga parents. Kaya yung mga parents meron din. Gumagawa na po. Kinakare po na nila. <laughs> Ayan. Pagandahan daw po.
Nagpa-practice ulit.
Mangongopya lang daw po kami. <laughs>
Ganap nga tayo ng
Para po ngayon mga bata gumagawa po kami. Gingerbread.
Pero nakaka-enjoy din ah. Kahit
<laughs> Wala pa lang ilong.
lagyan natin buhok.
Eh, buhok lagyan.
Kung makakita ng gingerbread na may buhok.
Balbas. Yan, kanya-kanya pong design to. May mananalo. May mananalo daw po. Ay.
Babae yung akin. Lalagyan kong dede.
Yan, bangs, bangs. Ayaw lumabas. Ano ba yan? Maliit yung butas. Ito malaki. Ano ba yun? Ang laki ng kilay.
Hindi mo alam kung anong mukha to.
<laughs>
Oink! <laughs>
Ay, ito pala may pang ilong, ilong, ilong. Ayan na, kulay, ibang kulay. Pink, marshmallow. One, o ba, may pilik mata pa siya. Ay, may ano, kilay. Mahaba yung kilay niya.
Ay, sorry.
<laughs> Ayan na, kanya-kanya pa designer.
Eh, nanalo sa bata. Ay, sa, sa Paris, di ko nakuha na. Ayun yun.
Po yung ating dream catcher. So meron po dito available na face paint. Meron din po kami mga dream catchers at yung popular po namin na product, yung aming cushions po. So sige po, proceed lang po tayo.
Di makakapit.
Po para mag-picture po tayo.
Picture, picture pa daw.
Uy, ice cream me, oh.
Ha?
Mamaya na.
Di ka mamaya lalamig ka, ubuhin ka.
Di.
Meron ka pang Sky Ranch. Ay, ganda oh, laki oh. Ganda pipicturan no. Sa taas, sige.
Kaya, uy, big.
Pero si Ayla. Maiwan na tayo, nak. <laughs>
Missus
Asan? Ganda po dito, pambatang pambata. Sa la- ang lamig pa po. Ang lamig ng hangin. San, ano po to lugar? Alfonso, Cavite. Gingerbread House. Gingerbread House yan. Ang dami. <laughs> Mga bata nag-e-enjoy po.
Kumakain ka ng ice cream dito.
<laughs> Opo, akala natin hanggang doon lang. Yung pala pababa. Mahaba pala.
So welcome po sa aming ginger field. So yung then sa experience din po ng mga kids kung paano po magtanim po ng ginger po. So yun lang po. Thank you po.
<laughs> Picturean niyo naman kami. Oo. Souvenir shop po ng gingerbread. Bibili po ako ng rep magnet. Ang gaganda. Souvenir shop po nila. Yung rep magnet. Ito.
May Sky Ranch na po kami. Mga bata nag-uunahan. Tinitignan niya na yung sasakyan niya. <laughs> Sky Ranch na po mga bata. Ayan na. Sasakay daw po sila dito sa Vikings. Oh. Yung magkakaklase. Vikings, sa pahaba lang ng pila. Sasakay po sila sa Vikings. Yung mga magkakaibigan. Ayan. Ayan na, nakasakay na po sila niya. Ayan na. Ayan na, na siya. <laughs> Ayun yung mga tayo. Ayun, natatakot nga siya. Sigaw lang, isigaw lang niya. Ayun, sila yung nagkakay. Hindi siya makasigaw. Ayan na, <laughs> taas. Natatakot na sila. Dito naman po sila sasakay, oh. Iikot-ikot pa. Lahat talaga ng extreme rides, pina... <laughs> Doon nila sumasakay eh.
Fog na po. Mafog. Yan, time check po, mag ano na, oras. Mga mag four na, four thirty. Lamig, malamig po ngayon dito sa Tagaytay. Always naman lagi malamig. <laughs> Hindi pa po sila nakasakay. Yan, sasakay sila dyan, nakapila pa rin. Yan, pero sunod na. Sila na po. Yan, yan, yan. <laughs> Ayun na, yan. Ayan na. Ay, sila na nakasakay. <laughs> Pag hindi pa excited siya, eh, pag umakyat na, bigla lang naiiba yung itsura eh. Ah. Na, ayun na, umikot na. Mahangin pa sa loob. <laughs>
Ama, ano masakay ka muna? Picturean mo na sila? Hindi. Yung sila dito? Abiyak. Ano na ako?
Sila sila nababasa. Yan na yan. Eh. <laughs> Ito pa eh. Ah, dalawahan.
Ba, umaangat pala, oh. <laughs> Ano, hindi, parang hindi bukas yung iba, oh. Sarado.
Siguro Saturday, Sunday.
<laughs> Nakasakay na dito sila. Lumipat na ako dito sa airplane, oh. Sumakay sila dyan, hindi ka na nakuhanan, oh. <laughs> Sila dito sa tren. Hmm, hindi naman sila, nakapila.